Magandang araw sa inyong lahat mga dude. Ngayong araw ay araw ng mga puso. Happy Valentine's nga pala sa inyong lahat. Around 4 AM ng umaga, on the way na ako papunta ng Dangwa para sumideline as delivery boy ng mga bulaklak. Bandang Quiapo ko na nga pala ito nabuksan ng ating camera. At nakarating na nga pala ako dito sa Dangwa. Kung mapapansin ninyo, napakarami ng mga bulaklak na nakalatag at marami na rin mga rider dito.
Dol, puta pogi.
<laughs> Oo, biyaya ako.
Biyahe ka?
Sideline ako.
Tol, policy mo to, Dol. Oh.
Ha? Kanino ba yan?
Asan ang box mo?
Ba't nakaharang? <laughs>
Tama na yung tatlo. Tama na yung sakto sa'yo, Beo.
Wala nga eh. Hindi ba pwedeng i-tape yan?
Center store mo nga kunin mo.
Ha? Hindi ba pwedeng i-tape?
Box niya, kailangan mo rito. Baka may paglalagyan.
Karton na lang ako. Sige na mami, babay na ma'am. Mag-asikaso muna ako. Meron ba ano?
Isidro daw! Isidro! Isidro!
Doon may box. Wala nga eh. May box kaya sila dyan.
Isidro!
Bili ka na lang, box.
Saan ka banda?
Uno. Yung unang shop doon, pangalawa. Yung may
Wala eh. Isidro daw, Isidro!
Sige na ma'am.
Isidro!
Sideline muna tayo ng bulaklak dahil Valentine's Day. At dito nga ay naiayos ko na ang aking mga i-deliver. At umalis na rin ako kaagad dahil ang aking destinasyon ay Las Piñas, Parañaque at Muntinlupa. Gusto ko ang matapos kaagad ang aking delivery upang makapagpahinga at baka mapalaban tayo mamayang gabi.
Oh no!
Around 7 AM ay na-deliver ko na ang unang bulaklak. At naghahanda na nga ako para pumunta sa pangalawang destinasyon. Heto nga at nakarating na ako sa pangalawang destinasyon. Dahil surprise delivery ito, kaya kitang-kita sa reaksyon ng tumanggap ang saya. At dito nga ay napa-tears of joy pa si Madam.
Oh no!
At nagpasalamat sa atin si Madam dahil sa ating surprise delivery. Hindi na nga ako nagsayang ng oras pa at pumunta na agad ako sa pangatlong drop-off.
Matapos kong maiabot kay madam ay humanda na ako para pumunta sa pang-apat na drop-off.
Okay.
Dito na po ako, ma'am. Sige po.
Alam mo ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong mata.
Ma'am, yung chocolate cake lang po, ma'am. May chocolate cake.
Nyo, Martin.
Uy, ba't kinakabahan ako? First time to.
May Ferrero pa.
Ang ganda naman ito!
Ma'am Madeline.
Wow! Iba talaga ang friend natin.
Uy, Ferrero nga!
Taray!
Ay, taray, Ferrero!
Ma'am, wait lang, pipicturean ko rin kayo na natanggap niyo na.
Ano po masasabi ng girl natin na yan?
Wala ka pa na ng person.
Message po sa nagbigay. Oh, message, papadala namin to kay ano. Message po sa nagbigay.
Pagkatapos niyan ay pumunta na kaagad ako sa pangalimang drop-off. At dito nga ay hindi makita sila madam dahil natakpan ng karton ng aking mga bulaklak. Pagkatapos nga nito ay tumuloy na ako sa pang-anim na drop-off which is sa loob ng SM Sucat sa Kenny Rogers. At hindi na nga ako nakapag-video doon dahil tinago ko ang aking camera 360 sa aking bag kaya dumiretso na lamang ako pa uwi. Gabi na nga at oras na ng sunduan kay Commander. Dumaan muna ako sa bulaklakan upang bumili ng konting bulaklak dahil umorder na ako sa aking kumari ng bouquet cake. Sa mga gustong umiscore, ito nga pala ang kanyang FB page. At dumiretso na nga ako sa SM South Mall para sunduin si Commander. Ano yan?
Ano? Shopee?
Mami, happy Valentine's.
Thank you, Daddy. Bye.
Dadaan tayo dun kay, ano, kay, andun pa yung, andun din sa order mo kay Marinelson yung maliit na ano. Ito na ako kumari ko. Grabe traffic. At umalis na nga kami para kunin ang in-order kong bouquet cake. At dito nga ay dumating na kami sa bahay ng aking kumari upang kunin ang bouquet cake. Tao po. Mare.
Magkano nga yan? 350? 350. Yung sukli kay ZZ na lang. Uy! Hindi! Mas kanino? Hindi. Ito na kami, pre. Thank you, thank you. Pwede dyan. Masikip eh. Dito na lang, balik na lang. Medyo mahirap nga lang magmaniobra dito dahil masikip ang kanilang iskinita. Plano sana namin kumain ni Commander sa Samgyupan, ang problema nga lang ay sobrang dami ng tao kaya hindi na kami tumuloy. Heto nga at sa Jollibee ang aming bagsak, ngunit ang problema lamang ay isang oras pa ang antayin pag umorder ka ng fried chicken, kaya hindi na kami umorder ng fried chicken. At ito na lamang ang aming mga in-order. Ito na lamang ang aming pinagsaluhan upang mairaos ang Valentine's Day o Araw ng Mga Puso. So happy motmot everyone, at dito na nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa inyo. Isang paalala, kumain muna at magpakalakas bago sumabak sa bakbakan. Sa mga hindi pa handang maging ama, huwag kakalimutang gumamit ng kondom. Yun lamang at paalam!